Magandang hapon mga idol, dumating na po ang aking grass cutter. Kaya susubukan natin paandarin yung ating grass cutter. Kaya ang ating grass cutter, ayan. Dumating na siya. Kaya ngayon susubukan natin paandarin kung okay na. Let's go. Ang grass cutter. Okay na siya mga idol. Gumana na siya, umandar. Anong may problema natin? Alam mo may problema dito. Ito yung ano, ito po yung hinihila niya. Ito. Ayan. Ito kasi ito minsan matigas. Pag hinila mo ay na bumalik yung tali. Kaya ito ang naging problema sa grass cutter ko. Ayan. Ngayon okay na. Ang ginawa daw dito, nilagyan lang ng langis yung ano, yung tali niya, yung parang lubid. Nilagyan lang ng langis yung gumawa. Kaya ngayon okay na. Nakapandar na natin. Nakapag-grass cutter na tayo mga idol. Ayan. Ayan. Ayos na ating grass cutter. Ayan. Napaandar na natin yan, napaandar. Okay, mga siguro mga dalawang one click kaya na paandarin.
Ano, sa nakaraang araw, hindi tayo nakapag grass cutter kaya ano, nagtabas lang tayo. Kaya hirap din magtabas eh. Minsan nababali yung pinaglalagyan ng talim, nababali. Kaya medyo mapapatagal tayo. Kaya pag grass cutter, mabilis lang yan. Wala pang ano yan, wala pang 3 oras. Kaya yan tapusin. Ngayon, pag maganda ng panahon, babanatan natin ngayon mag grass cutter kasi ngayon tag-ulan pa. Ngayon makakulimlim pa nga ngayon eh. Oh. Umulan pa lang kanina. Walang pabugso-bugso yung ulan natin ngayon kasi ano eh, may bagyo. May bagyo si Bagyong Mirasol, palabas na daw pero meron na naman bagong bagyo. Kaya hindi tayo makapag grass cutter kasi pagbasa kasi yung ano, yung damo. Pag tumatalsik yung damo, makati sa katawan, makati kasi didikit yung damo. Kasi ayaw ko yung basa yung ano, yung damo kasi ano, nangangati ako. Pag basa yung damo, hindi pwede mag grass cutter pag basa. Maganda yung tuyo yung damo kasi hindi didikit sa katawan mo eh. Dumidikit yung damo pag basa. Kahit sabihin may ano ka, may protection, makati pa rin sa kamay. Nangangati ako. Ganon kasi sensitive yung balat ko. <laughs> Sensitive yung balat ko kasi nangangati. Ayaw ko nang ganun basa ba. Basa yung damo, hindi ako nag-grass cutter. Kasi kailangan ko tuyo yung damo na pag grass cutter ako. Mga idol, merienda muna tayo kasi ano eh, alas 3 na. Pinakita ko lang sa inyo kung paano, kung maganda na ba yung ating grass cutter. Ayan, okay na ating grass cutter. Kaya pag uminit bukas, magagas cutter na tayo. Ayos ba? Magagas cutter tayo bukas pag maganda ang panahon. Okay. Merienda muna tayo mga idol. Donut oh. Merienda muna tayo. Donut. Donut ba?
Milk time, alas 3. Na, mga idol, babay muna kasi magwawalis pa tayo sa labas. Marami na naman dahon dahil umulan. Marami na naman bumagsak na dahon para bukas ng umaga, kunti na lang ang wawalisin natin, mga idol. Okay ba? Walis muna tayo. Shout out at Pugi. Bye-bye.